Okay, hello guys. So, wala tayong magawa ngayong araw and tamang-tama, mayroon dumating yung order natin galing Shopee. May dumating tayong sticker. Ayan guys. So, tamang-tama, i-install natin to. Lagay natin sa ating sasakyan. Ito po ay Sportsmind, produced by Honda. So, tamang-tama, wala tayong magawa. So, sundan nyo ako kung paano tayo mag-install ng sticker ng ating sasakyan. Tara! Okay guys, so yung pag-install nito is napakasimple lang. Unang-una, of course, dapat linisin natin itong area kung saan natin nalagay yung sticker. And of course, ito sa sticker, meron po siya ito, meron po kasi itong parang ano, parang protected film. So tatanggalin natin. So tatanggalin natin to at dapat itong yung print ay maiiwan dito sa isang side, okay? So ito kung makikita nyo, dumikit siya dun, dumikit siya sa kabila. So kailangan lang natin siyang itanggalin dyan sa pagkakadikit niya. Ayan. Kasi dapat maiwan siya dyan. Okay. Ayan. Ito rin. So dapat meron na kayong gamit para hindi siya, ayan. So dahan-dahan lang. Okay guys, so ito na nga at natanggalan natin yung pinaka-backing ng ating sticker. And yung ginawa ko is binasa ko siya ng tubig na may sabon. And of course, kung saan natin siya ilalagay, babasahin din natin ng tubig na may sabon. Ayan. Pakasimple guys. Yung purpose nito ng sabon is para mailagay natin ng tama, ano. And habang nag-install tayo, habang naglalagay tayo ng sticker, may move pa siya natin kasi basa nga siya. So pag walang sabon, medyo mahirapan kang mag-install. So mas maganda na lagyan natin ng tawag nito. Babasahin natin ng tubig na may sabon. So ayan. So kapag ka nailagay mo na siya sa kung saan mo siyang gustong ilagay, ayan lang guys, napakasimple. Ayan, pero dagdag pogi points po ito sa mga sasakyan natin kapag ka mayroong mga ganito, ano. Ayan. So after nyan, pagka na-set na natin ng ganyan, aantayin natin mag-dry, ano. So i-fix natin yan, tatanggalin natin yung mga tubig-tubig na nasa loob gamit yung basahan. Okay.
Para mabilis siyang mag-dry. Yan. Ayan, okay guys. So, nilagay na natin yung sticker sa kung saan gusto natin ilagay. So, yung aantayin na lang natin is antayin natin mag-dry. And pwede na natin tanggalin tong yung parang plastic niya, no? So, sa ngayon hindi pa pwede kasi nga basa pa siya. So, hindi maiiwan yung sticker doon mismo sa kung saan natin ilalagay, no? So, kailangan natin antayin mag-dry ito. And saka natin tatanggalin tong parang cover niya. Ito. Okay? So, yan lang guys. Napakasimple. After na mag dry na yan, so okay na yan. So, yun guys. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na mga videos pa natin. Marami pa tayong mga upload ng mga videos. Maraming salamat.